Hello, welcome to Unicorn Princess Tarot. So this is for Taurus, Sun, Moon, and Rising. So, ang tatalakayin natin ngayon is about the Mercury Retrograde na kasalukuyang nangyayari ngayon. And ano ang maaaring maging effect nito sa'yo. Be sure to check your natal chart, especially yung rising sign mo, and i-check mo rin ang iyong sun and moon dahil maaaring mas maganda kung iwa-watch mo rin yung iyong sun and moon or yung iyong rising, at maaaring may message ito para sa'yo. Okay? So this is for Mercury Retrograde na kasalukuyang nangyayari sa iyo ngayon. Pag-usapan natin yung effect niya. Taurus, yung Mercury Retrograde actually, ito yung pagbagal ng planet ng Mercury, ng kanyang transit or ng kanyang daloy. So, kumbaga, ang tingin nito, halimbawa, nasa Earth tayo, para tayong yung nakasakay sa tren, tas makikita natin yung mga sasakyan sa baba na para silang nagbabackward, ano, parang umaatras, ganun, kasi mas mabagal yung takbo nila kumpara sa takbo ng train. Ngayon, because of this, meron tong effect sa Earth. So, possible ang pagkasira ng mga technology. Ayan, may mga malfunction or pagka-delay ng mga lakad, pagka-problem with regards sa schedule, problem with regards sa transportation. Ayan, pwedeng may mga lakad na nade-delay or hindi natutuloy. Pwedeng problems with regards sa technology, mga ilaw, mga nagbiblink na lights. So, possible din ang laptops, cellphone na parang nagkakaroon ng malfunction, printers, sasakyan, kasama din yan sa pwedeng maapektuhan itong Mercury Retrograde na ito. And of course, pagdating sa pakikipag-communicate mo sa iba, pwedeng maapektuhan yung way na pakikipag-communicate mo. Be sure na yung sasabihin mo ay 100% pinag-isipan mo bago mo sabihin ito dahil pwedeng magkaroon ng ma-misinterpret ito ng ibang tao. And or yung pag-intindi mo naman sa sinasabi ng ibang tao papunta sa'yo, pwedeng maiba din. And ito ay mag-cause ng conflict, frustration, drama sa iyo. And also, if you are planning to sign a contract, ito ay as much as possible, huwag. Basahin mabuti yung detalye, but of course, Mercury retrograde can affect your focus. So, Pwedeng hindi mo maintindihan or maiba ang maging dating or may mga particular words sa kontrata na pwedeng hindi mo naintindihan masyado, but then you signed it and magkakaroon ng frustration ito para sa'yo dahil after the retrograde or after a couple of days, pwedeng ma-realize mo, ay teka lang, parang mali, parang dapat hindi ko to ginawa. So be sure na 100% na nabasa mo ang mga kung ano man ang mga pipirmahan mo. And you know, lalo na sa regarding sa communication, eto naaapektuhan na rin ako ng Mercury retrograde nito actually. Recently, nagpunta ako sa social media and then may link ako na usually I don't click links, ano, dahil that could be a virus or something na pwedeng makasira sa phone or pwedeng ma-lead ka into a website, phishing website or whatsoever. And, yun, accidentally nakaklik ako. Na although it's accidentally link na naklik, medyo nagdulot ito ng frustration sa akin dahil of course. So, that can also happen to you. So, be sure na medyo ingat-ingatan mo yung mga sinasabi mo sa online, mga nakakausap mo sa online through chat or whatever you are posting online that can affect you. Okay? Itong Mercury retrograde. So, particularly in Taurus, pagdating sa mga naghahanap ng work, no? Possible na because this is affecting your fifth house and pabalik siya sa ano eh, from Leo, pabalik siya sa fifth, pabalik siya sa Virgo. So, maaaring may mga job or something na babalik or ikaw mismo itong babalik dito sa mga nakaraang maybe home, yung iba bahay, yung iba trabaho, or maybe if you are working at home, pwedeng nandun yung kailangan mo mag-ingat because there's a possibility na pwedeng maraming trabaho or ma-overwork ka naman with regards to your home. Actually, this is the right time para i-redecorate mo ang iyong opisina, ang iyong bahay. And if you are single, there's a possible chance na makahanap ka ng love through your family. And or, If you are in a relationship, this is the right time na magkakaroon kayo or mas maganda na magkaroon kayo ng time ng person mo para gawin yung mga bagay na hindi na ninyo nagagawa. But of course, ingatan or tignan mabuti ang budget pagdating sa bahay. Because during this time, pwedeng may mga budget or may mga expenses ka na kailangan pagkagastusan or kailangan bawasan, tanggalin. So, yung pagtitipid is highly possible na mangyari or gawin or dapat gawin actually during this Mercury retrograde. If you are dealing with an old flame, twin flame or soulmate, or person in the past, during this retrograde, pwedeng maging romantic ito para sa inyo. Pwedeng magkaroon ng pagbabalik or may mabalik regarding your connection. And maybe if you are still connected, pwedeng yun nga, there could be a project or some kind of hobby or activity na pwedeng pag-usapan ninyong dalawa wherein maaaring ibalik itong mga bagay na ito and magbibigay ito ng interest sa inyo ulit. And this will be a fun time for the both of you. Ngayon, dahil ang focus nitong retrograde sa iyo, Taurus, is with regards to your home and family, maaaring magkaroon ng disagreements with regards to that during this time. If you have a child or children, nandito yung stress about you and your child dahil pwede magkaroon ng pagsasagutan or maybe ma-misinterpret mo yung mga bagay na sasabihin niya or ma-misinterpret niya yung mga bagay na sasabihin mo. And not only the child but maybe mga tao sa paligid mo, mga tao sa iyong home or sa iyong house. And the more na this time, no, mag-focus ka sa pakikipag-communicate mo kung paano mo i-explain or you should clearly say what you want to say. And try mo as much as possible na bago mo sabihin yung isang bagay ay pag-isipan mo munang mabuti kung ito ay magiging maganda ang dating sa mga taong kakausapin mo. And yeah, for some of you, home improvement and project, this is a good way or a good month to do it itong during this Mercury retrograde. At mas maganda yon na ibinibisi mo na lang yung sarili mo instead of pakikipag-communicate sa mga tao kasi during this time nga, high chance ang pakikipag-away or pagkakagulo or yung simpleng message ay masamain ng especially children or also romantic partners, lalo na kung meron ng namumuong alitan sa inyo or may mga issues sa mga nakaraan na hindi pa naaayos sa inyo. So there's a possibility din na mabalik itong mga issues na ito. And as long na mapapag-usapan ito ng maayos, maganda kasi mababalik naman dito is yung magandang pagsasama or magandang activities na pwedeng magawa ninyo, no? Kung pag-uusapan ng maayos. But of course, nasa sa inyo na yon. Ngayon, August 8, Mercury is having conjunction with the planet of Venus. So, itong conjunction ito is, maganda siya because nag-i-encourage siya ng magandang communication, very harmonious, and but of course, during this time na makikipag-usap ka sa ka-date mo, sa friends mo, or the person na importante sa'yo, dahil nagkakaroon ng conjunction, magiging maaaring mai-express mo lahat ng bagay na hindi mo na-i-express sa kanya noon, and vice versa. Itong mga taong ito could express their emotions or feelings or frustrations din yung iba towards you. And then pwedeng because it's conjunction, so pwedeng magkaroon ng pagkakaayos right after noon. Oo, nabanggit mo lahat. Like, let's say, pwedeng may mga pag-open up na pwedeng maganap dito. And maybe some of you, with regards to your child, lalo na kung ito ay teenager or a child na may edad na, pwedeng ganun. There's a high chance that your child could have a significant other or karelasyon or crush na pwedeng mai-open up or masabi sa'yo during this time or magandang mapapag-usapan para mabigyan mo siya ng maayos na advice. Now, on August 18, by the way, yung mga binabanggit kong mga dates, bigyan mo ito ng 2 to 3 dates, 2 to 3 day before and after na maaaring maging effect sa'yo. On August 8, 2024, Mercury nagkakaroon ito ng square sa planet of Uranus. So, ito nagbibigay ito ng excitement and changes pagdating sa iyong routine or dito sa mga taong nakakasalamuha mo na which is pwedeng love affair or children. During this Mercury square Uranus, most likely the square, kasi ang square medyo ito tension ito, pwedeng magkaroon ng conflict, pwedeng may mga news, bigla ang news na pwedeng magbigay ng stress sa'yo, sa mga taong ito. And with regards to your hobby or something na nagbibigay ng kasayahan sa'yo, so pwedeng magkaroon ng problems dyan. For example, ito as simple as pwedeng ikaw ay mahilig sa social media. Ito yung hobby mo. Ito yung nagpapasaya sa'yo. This is how you express yourself. Ito yung nagbibigay ng kasayahan sa'yo. Could be reels. Yan, pwedeng iba nagagawa ng video, reels. There's a possibility that this August 18, before and after, 2 days before, 2 days after, may ma-receive kang news through the social media, through games, no? Kung ikaw ay palalaro ng game, pwedeng magkaroon ng sudden news na hindi mo magugustuhan with regards to the game that you are playing, with regards to your particularly hobby. Ayan. So, if your hobby is with regards to your phone, na pwedeng yan, magkaroon ng problem din. And ito, pwedeng maapektuhan niya ang iyong schedule or yung the way you express yourself. And yun nga, pwedeng if you are doing reels or videos sa social media, pwedeng maapektuhan kung ano man yung mga biglaang mabasa mo doon na maging dahilan para ikaw ay either sinabi sa'yo, no, na pwedeng magkaroon ng effect ito with regards sa'yo. And if you are dealing with a child, maybe there's some kind of changes pagdating sa maybe schedule ng child or children na pwedeng makaapekto sa schedule mo. Especially that we are having, if you are in the Philippines currently, August, ito starting na ng mga klase, ano? So, pwedeng itong mid of August, which is, ayun nga, 2 to 3 days before and after August 18, pwedeng yung mga big change na ito pagdating sa schedule ay makaapekto sa iyo. Like, for example, sa halip na nagagawa mo yung hobby mo, na ikaw ay nakakapunta sa friends mo or nakakapagliwaliw, during this time, pwedeng you have to concentrate on your child, no? Kung sa school niya. Parang kailangan mo siyang ihatid sa school, hintayin sa school, ganyan. So, things like that can happen. And with regards to Chiron, nagkakaroon naman siya ng trining or, trine is napakagandang aspect nito kasi ito ay very easy flow, walang kaproblema-problema. And that is with this is happening August 23, 2024, before and after, 2 days before and after. So, maaaring may mga bagay kang matutunan or may mga or ikaw mismo ang makapagturo, especially that the house that is affecting you is may kinalaman sa children or love affair. So, maaaring may mga bagay kang maituro sa iyong anak, particularly, na pwedeng magbigay sa kanya ng okay, mas madali yung paraan ninyo, mommy or daddy, if you're already a parent, na pwedeng mai-apply niya sa kanyang activities sa school. And if you're dealing with romantic love affair, so medyo magiging mas madali ang communication ninyo ngayon. Yan. Like for example, if there's a person that is coming back to your life, or ito nakabalik na yung iba, no? Kasi may mga pagbabalik ng mga tao during this time na, yeah, pwede may kinalaman sa iyong love affair or maybe yung iba could be someone in a family is coming back, or someone na tinuring mong pamilya, or someone that is close to your family, close to your home. So, pwedeng maraming learnings mula dito sa taong ito na maging dahilan kung bakit maging mabilis or maging madali yung pagbalik niya sa'yo. Like, for example, pwedeng may mga bagay kang pinaiintindi sa kanya na hindi naman niya naiintindihan. But during this Mercury retrograde, parang walang kahirap-hirap, pwedeng siya na mismo ang gagawa ng paraan na makabalik sa'yo because maaaring yung mga lesson sa buhay niya is naintindihan niya na. So that's why Mercury retrograde could, there's a potential na yung mga old flames nga ay bumalik sa buhay mo. And the Mercury is also having sextile Mars, yung pinaka-aspect niya. So ito during this time, maaaring magkaroon ng, alam mo yan, bagay na pwedeng maisipan mo na gawain, and magkakaroon ng action towards that. Or, maisipan mo yung mga bagay na dapat unahin, gawain, and magiging madali para sa'yo gawain ito and sabihin ito sa mga taong involved dito. For example, with regards to your child, maybe during this time, Maisipan mo na makipag-communicate sa kanya or kausapin siya. Lalo na if you do have a child naman na malayo sa'yo. Or, yung dati hindi kayo masyado nag-uusap ng particular child na ito, then I can see the possibility of mas madalas na pag-uusap, especially nga na kung ang child mo is nag-aaral. So, there's a high chance na oh, kailangan ka niya sa bagay na ito dahil kailangan mo siyang turuan sa ganito, ganyan, or may mga kailangan siyang malaman or kailangan niya ng help with regards sa kanyang pag-aaral. So, there's a high chance na magkaroon ng actions between sa connection ninyong dalawa ng children na ito. And it will be harmonious and eto napakaganda as long na wag isipin mo mabuti yung mga bagay na sasabihin mo and yung mga bagay na sinasabi sa'yo, as long na hindi mo ito mami-misinterpret, isipin mo mabuti. And of course, pwedeng may mga bagay na mababalik na sa'yo. For example, a hobby na pwedeng lalagyan mo ng action, you will be more creative. If for example, mahilig kang magluto, mahilig kang mag-bake, mahilig kang magtahi, during this time, Mercury retrograde, pwedeng mabalik yung mga hobby mo na yan. And that could lead into something na pwedeng maganda to kasi yung bagay na nagpapa-stress sa'yo because of this particular hobby, talents, or whatever this is, lalo na na naipapakita mo yung creativity mo, nasi-shift ngayon yung focus mo sa mga bagay na pwedeng sa halip na nai-stress ka, nag-iisip ka na kung ano-ano, nag-iisip ka ng mga bayarin, etc. Nag-iisip ka ng mga hindi naman dapat isipin. During this Mercury retrograde, pwedeng ang focus mo is kung paano ilalabas yung mga dating creativity mo na or dating hobby mo na pwedeng ibalik ito or lagyan ng action na maibalik ito. Okay? So, napakaganda ng Mercury retrograde for you. And, yeah. Sa pagtatapos ng Mercury retrograde, August 28, 2024. Ayan, actually, yung Mercury retrograde, nakatulong siya to help you with regard sa relationship mo dito sa mga taong nabanggit ko. And also at the same time, para mabalik muna ang focus mo sa pwedeng sa sarili mo, sa sarili mo, sa bagay or mga taong nakakapagpasaya sa'yo. Dahil maybe Before, ang focus mo is regarding sa pangangailangan ng iyong pamilya, ng iyong children, ng iyong home. And then, during this time, maybe ang focus nito, kailangan bigyan mo naman ng time ang sarili mo. Kailangan hindi naman puro laging sila. Kailangan yung children mo, i-focus mo muna ngayon, children mo at sarili mo. Pwedeng ganun. If you do have a child, then your child. Then maybe, for some of you, may kinalaman sa iyong hobby or talents na wag mo naman yan itenga. Mercury Retrograde is teaching you na ilabas mo yung talents mo, ipakita mo yung talents mo, and yung time mo, wag naman puro sa ka-stress-stress na time lang. Bigyan mo naman ng panahon ang sarili mo to enjoy. And of course, give love to those people na pwedeng willing magbigay ng pagmamahal sa'yo. And this is the time that you should express yourself sa mga bagay na pwedeng ipinagkait mo sa sarili mo dahil because of your busy schedule, because of your, yung iba sa inyo dahil sa pagiging magulang. So, may mga bagay kang ipinagkait sa sarili mo and yeah, Mercury Retrograde is helping you na maibalik ang focus mo sa mga bagay na yan. So, let's move on na. And I mean, this is the end of the reading. So, para sa mga gusto magpa-reading, hindi ko kasi maipakita ang pinaka papel na yun dahil ito ay baliktad. But anyway, if you want to book a personal reading, astrological reading, you can tell me, guys, kung saan tayo magfo-focus. Usually, ang nire-reading ko is natal chart. And kung ano yung gusto mong pag-focusan sa natal chart mo, whether it is your love life, whether it's your career, okay? So, ang tanong, ano yung na pwedeng masagot ko is ano yung career na magbibigay ng success for you, saang aspeto ka mag-grow, sino yung mga taong makakatulong para mag-grow ka sa iyong career, kung gusto mo ay focus ay career. And with regards to love naman, if you want my reading to focus on love, pwede mo namang itanong sa akin sino ang future husband or wife mo, or saan mo siya mamimit, ano ang kaugalian nitong taong ito. And pwedeng kung ano yung career niya, nandun din. And if you don't want about your natal chart, dahil pwedeng alam mo naman na yung natal chart mo eh. And maybe you want to know more about the planets na magiging effect sa'yo. For example, on September, ano magiging epekto ng placement ng planet during that time sa iyong Sa iyong natal chart or sa iyong placement ng chart nung ikaw ay pinanganak, then I can help you and I can give you guidance pagdating sa bagay na yun. And also, for 1,500, may kasama na siyang tarot advice. And ayun, naka-promo siya. And ngayon, dahil naapektuhan ako ng Mercury Retrograde, so nagkakaroon ako ng problem with regards sa aking schedule. Sa mga hindi nakakaalam, I'm a very busy person. Marami po akong negosyo. So, isa itong Mercury Retrograde na nagbibigay sa akin ng focus para, oy, bigyan mo naman ng focus itong mga subscriber or followers mo. Yun yung nagiging effect sa akin. Dahil marami na po ang gusto magpa-reading. So, this is your chance, no? Kasi ito, available lang siya until, of course, the end of Mercury Retrograde. Pag nabalik na ang aking usual schedule, hindi na po ako ulit available sa reading. But if you want, ang always available is yung aking friend, si Jing Tarot Reader. Pwede kang magpa-read sa kanya. Pwede kang pumunta sa bahay nila at Calamba, Laguna. Pwede mo siyang puntahan doon, magpagamot sa kanila. They are also faith healers, so you might want to visit them. And if you want tarot readings, siya, lagi siyang available for tarot readings. Feel free to inquire na lang sa kanila. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.